Pasado alas tres ng hapon noong Sabado, ikasyam ng Setyembre sa Candon City Heroes Bypass Rotonda, makikita ang puting van na ito na papasok ng rotonda. Sa pag-ikot ng van sa rotonda, nakasabay nito ang isang truck na tila mabilis ang takbo. Maya-maya'y nasalpok ng truck ang likurang bahagi ng van tsaka ito tumilapon.
There was an ambulance uh, that proceeded to the area, but the uh, driver and the helper were uh, already ar- around. Maybe they proceed to the nearest clinic for uh, medical attention.
Ayon sa barangay, hindi umano ito ang unang beses na nagkaroon ng aksidente sa nasabing rotonda.
There might be something uh, uh, wrong or might be uh, needed to be corrected. Or as to the design, the diameter, the space, the area, the signages of that area. And uh, the, the motorist shall be familiarized with this uh, area because uh, there are uh, drivers that are not familiar to use a runabout.
Sa paunang investigasyon ng P N P, lumalabas na parehong papuntang southbound ang direksyon ng dalawang sasakyan nang mawala ng preno ang truck bago ito bumangga sa sinusundang van.
Upon uh, receiving po ng uh, information, uh, nag-receive po yung, nag-responde po yung tropa natin. And doon po natin uh, nalaman na yung involved vehicle ay uh, isang color white uh, Mitsubishi L three hundred, isang uh, Isuzu forward.
Sugatan ang driver ng van na si Renato Sunga, kuwarenta y uno anyos, at pahinante nitong si John Brian Ramos, twenty-five anyos. Sugatan din ang driver ng truck na si Norberto Paguyo, singkwenta y tres anyos, at pahinante nitong si John Leo Asuncion, twenty anyos. May paalala naman ang P N P Candon sa mga motoristang dumadaan sa nasabing kalsada.
Meron pong nakalagay doon na, ano, na signage na kung papasok po tayo doon, sir, may nakalagay na stop or proceed frequently. Uh, sundin lang po natin kung ano yung mga signages natin para maiwasan natin yung mga aksidente.
Nagkaareglo naman ang dalawang kampo kung saan babayaran ng may-ari ng truck ang pagpapagamot ng mga sakay ng van at pinsalang iniwan nito sa van. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.